Ayan, magandang ah, tanghali mga po. Nandito kami ngayon sa simbahan ng ah, Bacoor, Cavite. Lumang simbahan dito sa Bacoor, Cavite. Nandito kami ni Missus Ah, nag-ano kami, bisita iglesia. Ang ganda pala dito ng ano, simbahan. Itong lumang simbahan dito sa Bacoor. Ayan. Thank you, ma'am. <laughs> Ang ganda dito sa loob. Antik. Yan. Tingnan mo naman ang bubong. Isa ang ano ng kapara. Wala naman siya kisame. Kahoy siya na dati pa. Dating kahoy. Mga magagandang kahoy. Matitibay yan ang mga kahoy. Yan o. Lumang simbahan talaga ng Bacoor, Cavite.